Simbahan ng mga Aswang sa Capiz. Sa isang liblib na baryo sa Capiz, mayroong isang simbahan na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Ang simbahan ay gawa sa matitibay na bato, ngunit laging may kakaibang lamig sa paligid nito. Parang nilamon ng dilim ang init ng araw. Sinasabing dito nagtatagpo ang mga aswang tuwing gabi upang magsagawa ng kanilang mga ritual. Si Marco, isang batang reporter mula sa Roxas City, ay naingganyong alamin ang katotohanan. Isang gabi, dala ang kanyang flashlight at kamera, pumasok siya sa simbahan. Sa una, tila tahimik at payapa. Ang mga kandila ay nagliliwanag sa altar at may amoy ng lumang insenso. Ngunit nang magmadaling gabi, naramdaman niya ang pagbabago sa hangin. Malamig, mabigat at may halong mabahong amoy. Sa gitna ng simbahan, may nakita siyang mga aninong gumagala sa mga upuan. Tila mga tao pero may matatalim na kuko at mga mata na nagliliwanag sa dilim. Isang matandang aswang ang lumapit kay Marco at sinabi sa kanya sa boses na parang dagok ng hangin.
Huwag ka nang bumalik, bata. Ang simbahan na ito ay sagrado sa amin. Dito ang gabi ay buhay.
Hindi nakapagpigil si Marco. Patuloy siyang kumuha ng litrato. Biglang bumagsak ang kandila sa altar at nagkaroon ng malakas na hangin. Narinig niya ang mga boses ng libo-libong nilalang na nagsasama-sama sa isang di maipaliwanag na awit. Ang mga anino ay naghubo ng kanilang anyo at naging mga aswang. May pakpak, may matatalim na ngipin, at naglalakad ng walang tunog. Nagulat si Marco nang makita ang sarili na napapalibutan ng mga aswang. Subalit bago siya mahawakan, may isang babae na puti ang damit at kumikislap ang balat, lumitaw sa gitna ng simbahan. Siya ang diwata ng Capiz na tagapangalaga ng baryo. At sa isang kisap, naglaho ang lahat ng aswang. Iniwan si Marco sa gitna ng simbahan, puno ng liwanag, parang hindi kailanman may nangyaring kababalaghan. Mula noon, hindi na muling naglakas loob ang sinuman na pasukin ang simbahan sa gabi. Ang simbahan ay nanatiling tahimik, ngunit tuwing hating gabi, bumalik siya sa Capiz upang kumuha ng mas maraming larawan at ebidensya. Ngunit ngayong gabi, iba ang pakiramdam. Parang may humihinga sa kanyang batok habang papalapit siya sa simbahan.
Pagpasok niya, ang pinto ay bahagyang nakabukas kahit walang hangin. Ang loob ay mas madilim kaysa dati at ang mga kandila sa altar ay nakasindi ng may pulang apoy. Sa bawat hakbang niya, naririnig niya ang mga hagulgol at ungol, tila daang aswang ang naglalakad sa kisame at dingding, nakamasid sa kanya. Biglang sumulpot ang isang grupo ng mga aswang sa gitna ng simbahan. Ang kanilang mga mata ay pula, ang mga kuko ay mahabang parang matulis na espada. Nagsimula silang maglakad pabalik-balik sa paligid ni Marco at bawat hakbang nila, ang sahig ay parang natutunaw sa dilim. Lumapit sa kanya ang matandang aswang na nakita niya noong una. Ngumisi ito at sinabing,
Hindi mo kami dapat inabala. Ngayon ikaw ang ihahandog namin sa gabi.
Tumakbo si Marco, ngunit ang simbahan ay parang lumalaki, ang bawat pinto ay nagiging pader at ang bawat bintana ay naging mga matang nakamasid sa kanya. Ang mga anino ng aswang ay dumami, naglakbay sa kisame at sahig, at ang kanilang mga tinig ay naghalo sa isang nakakakilabot na awit ng gutom at kamatayan. Sa gitna ng takot, naramdaman ni Marco ang malamig na kamay ng isang bata na humawak sa kanya. Isang maliit na diwata ang lumitaw, may ilaw sa palad, at bumulong.
Kung gugustuhin mo pang makaligtas, sundan mo ako at huwag kang titigil.
Dumiretso siya sa isang lihim na pintuan sa likod ng altar, at sa sandaling lumabas siya, ang simbahan ay bumagsak sa lupa, nagliyab ng pulang apoy na parang lava. Ang mga aswang ay sumigaw at naglaho sa dulo ng apoy. Si Marco ay huminga ng malalim, basang-basa sa pawis, at nagpasya, hindi na siya muling babalik sa simbahan ng mga aswang, ngunit hanggang ngayon, tuwing hatinggabi sa Capiz, may naririnig na mga hagulgol at mga pakpak sa itaas ng simbahan. Sinasabing ang mga aswang ay naghihintay ng susunod na taong magtatangkang tuklasin ang kanilang lihim. At sa bawat hakbang mo sa paligid ng simbahan, parang may matang nagmamasid sa dilim, naghihintay sa susunod na biktima. Matapos ang nakakatakot na karanasan, si Marco ay hindi pa rin makalimot sa simbahan ng mga aswang. Ngunit sa halip na matakot, naisip niyang maaaring may paraan para mapayapa ang mga nilalang sa loob. Bumalik siya sa baryo at nagtanong sa mga matatanda tungkol sa kasaysayan ng simbahan.
Napag-alaman niya na noon, ang simbahan ay itinayo sa lupa ng mga espiritu. Ang mga aswang at iba pang nilalang ay tagapangalaga pala ng baryo. Ngunit nang pabayaan ng tao ang paligid at sirain ang kalikasan, nagalit ang mga espiritu kaya't isang gabi, bitbit ni Marco ang mga halaman, bulaklak at insenso. Pumasok siya sa simbahan at tahimik niyang inihain ang mga ito sa altar. Sa simula walang nangyari, pero unti-unti nagsimulang magliwanag ang simbahan at lumabas ang mga anino ng aswang. Ngunit sa halip na takutin siya, dahan-dahan silang lumapit, tila nagpapasalamat. Ang matandang aswang ang unang lumapit at ngumiti.
Salamat sa pag-alala sa amin. Ngayon maaari nang mamuhay ang tao at ang aming mundo ng payapa.
Mula noon, ang simbahan ay naging lugar ng paggalang sa kalikasan at sa mga espiritu. Ang mga tao sa baryo ay nagtanim ng puno sa paligid at tuwing hatinggabi, walang masamang nangyayari. Ang mga aswang ay nananatili ngunit tahimik at mapayapa, tagapangalaga ng baryo. Si Marco ay nakabalik sa lungsod, ngunit dala niya ang kwento, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na lugar, may liwanag at kabutihan kung handang magpakumbaba at magpatawad ang tao. At mula noon, ang simbahan ng mga aswang sa Capiz ay hindi na kinatatakutan, kundi iginagalang at pinangangalagaan. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat, mga kwentong pambata na may aral at mga kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.